Hello mga kaate! Ngayon ay magluluto tayo ng ham and cheese Alfredo pasta. Sigurado magugustuhan nyo ito. Pwede sa handaan, kaya ito, umpisahan na natin.
Lagay tayo ng konting mantika. Pagkatapos, meron akong uh, sibuyas at kalahating buong puting sibuyas. Three cloves of minced garlic. So, gisahin lang natin.
At ngayon naman ay ilalagay natin ang in-slice natin na ham. Tapos ay haluin at gisahin ito.
Lalagyan ko ng konting paminta.
Ilalagay naman natin ang Alfredo sauce. Haluin lang natin ito.
Tapos lalagyan natin ng konting asin para lumasa yung lalo yung sauce.
Tapos haluin lang uli natin.
Pakuluin lang natin to. Mm, sarap. Ayan, creamy na yung ating sauce. Ayan. Tatabi muna natin yung gagawa tayo ng bechamel or white sauce. Maglalagay tayo ng half cup of butter. Ayan. So, maglalagay tayo ng harina. So, ang paggawa nito ay depende sa inyo kung gaano kadami inyong gagawin bechamel sauce. So, so kailangan natin ng whisk para hindi siya magbuo-buo. So, dagdagan pa natin ng konting harina. Ang texture niya ay yung parang ano, mashed potato. Ayan. Tapos maglalagay tayo ng milk. Ayan. Lagay ng milk. Okay. Ayan, tuwing lalapot siya, maglalagay tayo ng milk. Medyo ano yun natin yung huwag masyadong malapot para mas madaling ilagay sa ibabaw, no? Kasi lalapot pa ito pag nilagay natin yung cheese. Ilalagay na natin yung ating Eden cheese.
Ayan. Lagyan natin ng konting asin para lalong lumasa yung cheese. Konti lang. Ang ginamit kong butter dito ay unsalted kasi mas madali mag-adjust ng alat. Yan na, buo na yung ating. Pinatay ko na tong apoy kasi yun yung magtutunaw
sa ating cheese, yung mahinang apoy. Tapos,
konting asukal para mag-balance yung lasa. Ayan. Ready na yung ating sauce. Itabi lang muna natin.
White sauce. Yung ating ginawang sauce.
At
Ito naman ang niluto ko na fettuccine pasta sa mainit na tubig at mayroong asin. Huwag itong tatanggalin sa tubig.
Huwag natin masyadong patuyuin. Sasailin yung tubig. Kailangan. Siyempre, kailangan, di ba? Hot sauce with hot noodles. Wala pala yung ano ko, yung maiksi, yung haba ko na ano, mahugasan. So, ayan. Mm-hmm. Gagamitin, lalagyan natin ng konting tubig na pinagpakuluan ng noodles. So, yan ang gamitin natin. Konti, ayan. Tapos, itutos lang natin ng ganito. Ayan. Pwede rin gumamit. Gamitin ko na rin ng spatula para mahalo natin ng mabuti. Mag-mix yung sauce. Ay, kabayo. Sorry. Okay. Lagyan natin ng konting tubig galing sa pinagpakuluan natin. Ang noodles. Ayan na siya. Ito na, ilalagay na natin dito sa ating baking dish.
Pantayin lang muna natin ito.
Mm, sarap.
Ilalagay na natin yung ating white sauce. Mag-a-add naman tayo ulit ng cheese sa ibabaw.
Cheddar to yung Eden cheese. Kailangan ikalat natin yung cheese. Malinis po yung kamay ko. Malinis ang aking kamay. Naghugas ako ng kamay. Naghugas akong kamay, kamay, kamay.
Ayan, more cheese. More happier. Oh, wow. Ayan, i-bake naman natin ito sa oven. Pero kung wala kayong oven, pwede rin yung i-slice sa maliliit lang. Tapos, i-ano nyo dun sa oven toast, sa ano, sa toaster or sa microwave, pwede din. Kasi luto naman na yung pasta natin. So, ito papa brown, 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 brownin lang natin yung ating cheese. ten minutes lang sa oven.
four hundred seventy-five Fahrenheit. Huwag natin itong takipan.
Ayan na, nilagay na natin sa oven. So, lutuin lang muna natin. Ito na, after ten minutes, luto na siya. Ayan o, kumukulo-kulok pa. Ang temperature natin ay
four hundred seventy-five Fahrenheit.
So, papalamigin lang muna natin bago natin slice. Ooh, smells so good! Mmm! Sarap! Thank you for watching! Bye! See you in the next video!
Don't forget to like, subscribe, and share.